Guys, may kwento ako na siguradong magpapasindak sa inyo. Alam nyo ba yung urban legend ng Woman of the Gap sa Tokyo noong nineteen eighties? Grabe, nakakakaba talaga to. Imagine mo, you're just chilling sa classroom mo. Tapos bigla kang makakakita ng isang maputlang babae na sumisisilip sa maliit na gap sa pagitan ng furniture at walls. Creepy, di ba? Pero hindi pa yan ang pinakamalupit. Kapag nag-eye contact ka sa kanya, hihilahin ka niya papunta sa kadiliman kung saan walang makaka-follow sa'yo. Parang horror movie lang, pero totoo daw to. Siyempre, yung mga psychologists, dismiss lang nila to as hallucination. Pero paano nila i-explain yung dozens of school children na bigla na lang nawala ng walang paliwanag? Hindi biro yon, guys. Maraming pamilya ang naghanap sa mga anak nila, pero wala silang makitang clue. May theory pa nga na connected daw tong Woman of the Gap sa isang failed Kokkuri-san seance. Alam nyo ba yung Kokkuri-san? Parang Japanese version yan ng Ouija board. Baka may nasummon silang something na hindi nila makontrol, tapos naging Woman of the Gap na yon. Isipin mo na lang, you're just minding your own business sa school, tapos bigla kang makakakita ng maputlang mukha sa gilid ng blackboard o sa tabi ng cabinet. Tapos pag tumingin ka ulit, wala na. Pero ramdam mo pa rin yung presence niya, 'di ba? Parang may nagmamasid sa'yo kahit wala kang nakikita. Kaya nga guys, ingat-ingat tayo sa mga ganitong bagay. Baka akala natin harmless lang yung mga urban legends. Pero minsan may katotohanan pala. Lalo na tong Woman of the Gap, mukhang hindi siya basta-bastang kwentong pampasindak lang. So next time na may makita kayong kakaibang gap sa bahay o sa school nyo, huwag nyo nang titigan masyado. Baka kasi may sumilip na hindi nyo inaasahan. At kung sakaling may makita kayo, for the love of all that's holy, huwag kayong makikipag-eye contact. Baka yun na ang last thing na makikita nyo bago kayo maglaho sa kadiliman. Kaya ingat-ingat tayo, guys. Minsan, yung mga bagay na akala nating imposible, sila pala yung dapat nating pinakaiingatan. Stay safe and always watch those gaps.